Kumambyo ang isang dating opisyal ng Duterte administration kaugnay sa kaso ng dating senadora Leila De Lima. Kung sino ito, ibabalita sa atin yan ni Aileen Taliping.
Kumambyo ang mga dating opisyal ng Duterte administration kaugnay sa mga isinampang kaso laban kay dating Senadora Leila De Lima na naging dahilan ng pagkakulong nito ng mahigit 6 na taon. Sinabi ni dating Presidential Spokesman Harry Roque na hindi si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nagsampa ng kasong droga laban sa dating senadora, kundi ang mga sariling tao nito noon sa Department of Justice. Partikular na tinukoy ni Roque si dating Deputy Director Rafael Ragos ng National Bureau of Investigation at sumunod na ring nagsalita ang mga testigong preso mula naman sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Ayon kay Roque, sa simula't simula ay hindi nakialam ang dating presidente at hindi siya ang nag-utos para sampahan ng kaso si De Lima. Hindi anya kailangang magsalita ang dating Pangulo sa pansamantalang paglaya ni De Lima dahil hindi naman ito ang nagdemanda sa dating senadora. Kung mayroon anyang dapat panagutin sa pagkakulong ni De Lima ng mahigit 6 na taon, sinabi ni Roque na dapat ang balikan at buweltahan ay ang mga testigong nagdiin sa dating senadora at nagsinungaling sa korte. Matatandaang sa isa sa mga press briefing noon ni Roque sa Malacañang ay inihayag nito na hangad niyang mabulok sana si De Lima sa kulungan matapos akusahan ng dating senadora na ipinagpalit na nito ang kanyang dignidad para sa pakinabang nito sa politika. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.